Maraming bata ang nabubuhay ng may mga paghihirap at nang hindi natutupad ang kanilang mga pangarap dahil sa kahirapan at karamdaman. Pag lumaki ng malulusog at matatalino ang mga batang mangunguna sa kinabukasan, malilikha ang isang napapanatili at masayang mundo. Si Chairwoman Zahng Gil-jah ng International WeLoveU Foundation na umaasang lilikha ng isang masayang mundo para sa mga bata ay patuloy na nagsasagawa ng mga proyekto para sa pagsuporta sa mga kabataan sa buong mundo upang siguraduhin na walang bata ang mapapabayaan at mawawalan ng pangarap dahil sa mahirap niyang kapaligiran. Ang pag-ibig ng isang ina na umaasa na ang mga anak ay magiging malaya mula sa kahirapan at mga karamdaman at lalaki ng malusog at matalino ay naihatid kahit sa isang babaeng taga-Bangladesh na nagngangalang Fatima na nagdurusa sa isang di pangkaraniwang karamdaman. Si Fatima, isang 12 taong gulang na batang babae na taga-Bangladesh, ay naospital sa pediatric ward ng isang ospital na nasa loob ng isang unibersidad.
ওইটাই হয়, ঘুম থেকে ওঠানোর সময় এরকম হয়।
Gaano kalubha ang karamdaman ni Fatima?
필요하면 저희들이 진단서 해드릴 테니까 그쪽.
모야모야 병이라고 합니다. 일시적으로 머리에 피 공급 능력이 모자라게 돼서 뇌허혈 증상이 나타나요. 언어 중추 같은 곳에 허혈 증상이 생기면 말을 갑자기 못하게 되고, 또 이렇게 기억력 장애가 생긴다든지 또는 발작을 한다든지 머리에서 생길 수 있는 모든 증상이 다 생길 수가 있습니다.
Ang Moya-Moya disease ay isang karamdamang mahirap gamutin kung saan sa paglipas ng panahon, sumisikip ang mga ugat sa utak. Napalampas niya ang tamang panahon para sa operasyon at bilang resulta, labis na napinsala ang kanyang utak. Nababalitaan ang kaawa-awang sitwasyon ni Fatima na dumaranas ng isang di pangkaraniwang karamdaman. Si Chairwoman Zahng Gil-jah ng International WeLoveU Foundation ay nag-abot sa kanya ng mainit na kamay ng pagtulong.
We are very helpless in Korea, founding. We have just like a boat without rudder here, but we are founding some way to save my daughter through WeLoveU Foundation's support. And I thanks all of the team, especially chairperson, managing director, and director general for their support.
Pagkatapos ng operasyon, binisita ng mga miyembro ng WeLoveU ang pamilya ni Fatima. Binati sila ni Fatima ng may nahihiyang ngiti.
This is our chairwoman present.
Nagpadala si Chairwoman Zahng Gil-jah ng mahalagang regalo kay Fatima na mahilig magbasa ng aklat at magpinta. Si Fatima ay gumuguhit ng may tulong ng kanyang tatay at nanay. Tahimik na ngumingiti ang kanyang pamilya.
এটা আমার মেয়ের জন্য খুবই দরকার ছিল, কারণ ও একা একা যখন বসে থাকে ড্রয়িং করে করে তার সময়টা খুব ভালো কাটবে। সেজন্য আপনাদের সবাইকে অনেক ধন্যবাদ, অনেক ধন্যবাদ ওর খুশিগুলোর দিকে খেয়াল রাখার জন্য। Fatima is very happy.
Habang gumuguhit ng isang larawan, naghatid si Fatima ng isang maliit na mensahe gamit ang kanyang maliliit na labi.
She's trying to
Salamat sa pag-ibig at pag-aalaga mula kay Chairwoman Zahng Gil-jah, ang isang babaeng taga-Bangladesh na si Fatima ay nakapagbawi ng kanyang pag-asa sa buhay. Ang International WeLoveU Foundation ay patuloy na susuporta sa kanya para mabawi niya ang kanyang malusog at masayang buhay gaya ng dati.